My video. Yan. Medyo iinan ko yung sabaw dito sa ibabaw para sa ganon ano yung ibabaw. Di yata naabot ng tubig, pero yan. Masarap siya, guys. So guys, magluluto tayo ng pinangat na tilapia. So ito yung tilapia natin, guys. Ipapangat natin. Tapos ang pangat natin, guys, lalagyan natin ng ampalaya. Ito yung main ingredients natin sa aking pangat is luya, bawang, ayan siya, bawang. Tapos black pepper. Yung buo yan, guys, tapos dinikdik ko. Asin, suka, kalahating cup. Tapos yung mantika, 3 tablespoon. So guys, umpisa na natin. So, lahat na ito guys, malinis na. I-arrange na natin yung isda sa paglulutuan natin. Ayan. Ito. Lagay na natin yung luya. I-arrange natin para mabilis mag-scatter sa isda. Ang luya guys, ang purpose ng luya is alisin niya yung lansa ng isda. Kaya magluluya tayo. Tapos ilagay din natin yung bawang. So guys, hindi ko dinikdik yung bawang, kundi inano ko lang siya, biniyak ko lang. Ayan. So, mas maganda yung maraming bawang, maraming luya sa pinangat natin. Tapos next guys is yung black pepper. Scatter natin din. Ayan. Ayan. Tapos lagyan natin ng asin. Ayan. Isang teaspoon. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung suka.
Yan. Tapos yung mantika. Bakit lalagyan natin ng mantika, guys? Ang sagot doon, ano, pag halimbawa nasobrahan niya ng asim, suka, ito yan, ina-absorb ng mantika. Ganun eh. Hindi natin lalagyan ng tubig ito, guys. Takpan na lang natin at iluto. Mamaya ko na lang ilalagay ito. Pakuluan muna natin. Mamaya na lang yung ampalaya. So, yun siya guys. Nakasalang na siya. So, tatakpan natin. Wow. Kamuntik ko na hulog. Yan. So, yan. Ayun guys, bago maluto, ilagay na natin yung pangpalasa natin. Pero kalahati lang ang ilalagay natin. Yung cubes. Para may lasa, pampasarap, no? Yan. Tapos, ihulog na rin natin yung ampalaya. Kasi habang naluluto yung isda, sumasabay na rin yung ampalaya. Wala akong sili kaso meron ako doon labuyo, pero ewan ko lang. So, takpan na lang ulit at hinaan natin ang apoy para maluto siya ng dahan-dahan. So, ngayon guys, buksan natin. Charang! Yan ang ating pinangat na tilapia. So, hindi natin lagyan ng tubig. So, nag-water siya na mag-isa. Yan. So guys, pwede nang kumain. Thank you for watching my video. Yan. Medyo inom ko yung sabaw dito sa ibabaw. Para sa ganon, ano yung ibabaw. Di yata naabot ng tubig. Pero yan. Masarap siya guys. Yan. Ginutom na ako.